Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog T V. Nihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Putting sad songs over funny videos.
Naglalabas O T T yan!
<laughs> May paaman pang babala. Hmm. <laughs> Kung may gagawin. Kalokohan to ah. Natakot si tatay. Tanghaling tapat yun. May multo. <laughs> Huh. Naniwala din. <laughs> Pipirmahan ba naman yung mga flyers na pinamimigay?
Ginagawa mo.
Ha? Instant celebrity.
Hindi totoo yan.
Ha? Hindi rin nila binitawan eh.
Parang isang paiwatig
Ang lupit nito ah.
magpapaalam ka na.
Galing.
Oh, di ba? Ayos na eh, kumanta ka pa eh. Ganyan ka na lang, ayos na eh.
Sinira niya.
Tuloy, tuloy, ayos na eh.
The picture prank on my
Girl, let me take a picture of you there.
Ganun pa rin.
coworker.
Yeah, hurry up.
Picture prank.
Wanna see it?
Nagkawig nga niya. <laughs> Ba? Lupit ah.
Luget!
Anyari?
Ginagawa mo.
Malala idol ah. <laughs> Kahit ano na lang kasi, no? Hmm. Ba? Dami ah. Ang napaubad nga sa idol. Huh. <laughs> Pinalitan. <laughs> Lagi bang babae?
<laughs> Tapos, kunwari doon niya papaluin. <laughs> Papailag. Ay, ka ba naman? Ha? Hindi na rin na, nahalata na nakakita si Idol. <laughs> Sumusunod eh. <laughs>
Dragon float.
Saan ba kayong ah, mix and match? Yung may dragon float ba yun?
Hmm?
Ma'am, di pa available yung mga float namin, ma'am.
May dragon float, Iday. Ano?
Hayop ka talaga.
Saan naman galing yung dragon, dragon float na yan?
Pabigat ka lang sa
Nagalit si ate. Nasanay ka na isda na para, para ha? Permi, sulod.
Luto na te. Lo, dili ini isda lagi mo.
<laughs> Kung kailan isda yung hinahanap eh. Ice cream ang laman. Kakaiba yung tunog. Teka, mukhang gutom na to sa Idol. Yeah.
Ginagawa mo.
Dumiretso. <laughs> Hindi niya man lang nalasahan. Ah. <laughs> Ginawa parang uling. Hmm. Our best catch today.
Hinugasan yan?
Meron nga nag-iisa.
Dumi boy, no? Hmm. Ano nga?
Parang tamang paglinis ng iPhone.
Baka madumi yung iPhone mo eh.
Legit eh, no? Binanlawan eh.
Ang bongis. Okay na, baka malinis na yan. Pasilip na kung malinis na.
Bangis talaga.
Malinis na yan.
Ang lupit ano. Work smart. Not hard daw. Bakit? <laughs> Kaya naman pala. Doon lang pala pinagkukunan eh. <laughs> Inisa-isa pa. <laughs> Eh parang naglalaro lang yan. Uy, sana all may cake.
Happy birthday.
Inunahan na kayo ng unggoy.
Bang, jambatan tak goyang bang.
Tak, jalan je.
Ay, pakanta-kanta pa kasi sabi siguro eh.
Tak apa, slow-slow boleh. Kenapa bisa masuk parit?
<laughs> Nadulas pa. Yari dyan. <laughs> Ano kaya amoy nun? Ah. Sabi na. <laughs> Loko yung aso. Mm? Mainit. Ano ba kasi yan natin? <laughs> Wala naman pala laman.
Eto sila, naglalaro sila. May inabot siya sa akin, <laughs> Piattos.
Ah.
Hindi daw nila makain kasi makunat, gar. Ha? Mantakin mo naman <laughs> kasi. Yung Piattos, ganyan, oh.
Hindi ba lalahati?
Kala mo Knorr Cube sa putek.
Alak.
Ano yan? Pang tinola eh.
Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.